Marami ngayon nakikilalang mga masasamang pangyayari dulot ng mga sakuna. Tulad na lamang ng isang gumuhong tulay sa Isabela na tawag ay Cabagan Santa Maria Bridge nitong Pebrero 27 ngayong taon. Kaya naman, mahalagang alamin natin ang mga imprastrukturang kinakailangan nating paglaanan ng pansin na protektahan tuwing may sakuna. Ilan dito ay ang mga sumusunod. Ang una ay ang kalsada at highway. Bakit? Ang pagkasira ng kalsada o highway dulot ng sakuna ay nangangailangan ng malaking gastos para sa pagkukumpuni. Ang sunod ay ang mga tulay. Bukod sa madalas na gamitin ng mga tao ang mga tulay, ito rin ay tumutulong sa transportasyon ng mga kalakal, kung kaya't mahalagang maging matibay ito. Ang sunod naman ay ang mga dams. Kinakailangan nito ang matibay na pundasyon sapagkat isa itong uri ng imprastrukturang mahalaga sa enerhiya at pagpigil ng baha. Ang sunod naman ay ang subway at pampublikong transportasyon. Mahirap kapag nasira ang mga subway sapagkat naapektuhan nito ang transportasyon ng mga tao. Ang sunod naman ay ang paliparan. Critical para sa transportasyon at kalakalan ang mga paliparan o airport sapagkat kapag binaha ito, nawawala ng access ang mga piloto, tao at eroplano na nasa runway. Sunod ay ang pasilidad pantubig. Ang pagpapanatili ng malinis at regular na water supply ay mahalaga sa panahon ng mga sakuna, lalo na sa pagpigil ng kontaminasyon. Nagbibigay rin ng mga problemang pangkalusugan ang kakulangan sa tubig at nakakaapekto rin ito sa mga gusaling nangangailangan ng supply tulad ng agrikultura. Ang huling halimbawa ng imprastrukturang nangangailangan ng proteksyon tuwing may sakuna ay ang pasilidad ng basura. Maaaring nakapagbibigay ng kontaminasyon sa kapaligiran ang pagkasira ng pasilidad ng basura. Kung napagtuunan na natin ng pansin ang mga imprastrukturang nangangailangan ng proteksyon laban sa sakuna, atin namang alamin ang mga karaniwang uri ng emergency tuwing may sakuna. Unahin natin ang kawalan ng kuryente. Ito ang isa sa pinakamadalas na mangyari tuwing may bagyo o lindol na nakakaapekto sa linya ng kuryente at sa biglaang pagkawala ng ilaw. Kapag nangyari ito, siguradong patayin agad ang mga gamit o appliances sa bahay upang maiwasan ang biglang bugso sa kuryente pagbalik nito. Sunod naman ay sunog mula sa kuryente. Nagdudulot rin ng sunog ang mga kuryente tuwing may overload o sirang wire, kung kaya't dapat maging handa sa pagtawag ng mga bumbero at emergency services upang putulin ang supply ng kuryente.
Ang sunod naman ay ang pagkukuryente. Nakukuryente at nakakamatay ang mga nakalabas na wire at sirang mga outlet, lalo na kapag may nakahawak o nakalapit rito. Kapag nangyari ang ganitong insidente, ay dapat patayin agad ang mga bukas na power supply at tumawag sa mga propesyonal upang humingi ng tulong. Ang sunod naman ay ang maingay na breaker box. Normal ang pag-ingay ng mga bagay, ngunit kung ang breaker box ay lumakas ang ingay habang tumatagal ang oras, posibleng overloaded ang circuit breaker. Siguraduhin walang hahawak ng nakagamitan at hayaang profesional ang gumawa ng sira na ito. Ang susunod naman ay ang kumukurap na ilaw. Ang madalas na pagpatay bukas o pagkurap ng mga ilaw ay maaaring dulot ng mga overloaded at sirang mga wire. Hayaang mga electrician ang mga umayos ng mga ito. Ang huli naman ay ang sunog na saksakan. Hindi kalimitang natatalakay ang mga pahamak na naidudulot ng mga sunog na saksakan, kaya hinahayaan at pinapabayaan na lamang ng mga tao ang mga ito. Ito ay nangyari kapag may overload o maraming nakasaksak. Huwag hawakan ang mga saksakan lalo na kapag amoy sunog na ito. Kung mayroon pang nakasaksak na kagamitan, siguraduhin nakasuot ng mga proteksyon sa kamay bago bunutin ito o tumawag na lang ng mga profesional upang ayusin ito. Huwag niyong kalilimutan ang disaster risk management sa mga ganitong pagkakataon, ha? Upang mas lumawak ang inyong kaalaman tungkol sa disaster risk and reduction management, tatalakayin natin ang mahalagang termino kaakibat nito sa susunod na video. Maghanda na ng maaga kung may paparating na sakuna. Kita-kits at paalam!